Unsa naman na imong mermaid? Hilota. Hilota. Unsa naman na ah? Hala na. Nakuha naman ang hawak, maputuri naman ang hawak, mamatay sa mermaid nimo. Shan. Mamatay ni mermaid kay tanawan sa hawak ko na. Pihok-pihok naman na ha, ilihok ka. Na ah. Na maputuray na. Nakaluoy sa mermaid. Na mahilak na siya ron. Na. Di na makalangoy imong mermaid. Shan. Naunsa naman ang mermaid, Shan? Napiang man ang hawak. Napiang man ang hawak sa mermaid na ah. Napiang. Hilota ba? Hilota gani hawak.
Ato ba sa mermaid lang no? Magwani ng mermaid lang no?
Na, di na makalangoy kay napiang hawak. Hilota. Hilota ko. Hilota bag mermaid? Hilota gani kay napiang namuhilak na mermaid di na nakalangoy. Kay imo man nagi piyang ang hawak. Uy.
Ikaw na to maghilo to.
Nawa na tuan na mermaid.
Ikaw na hilo to. Dali.
Adto nag mermaid nihilak na. Tuan na nasuko ang mermaid. Ni kataas bagtingog sa mermaid. Otro. Otro ko na be. Alag mermaid na ako sa mermaid be. Pakita ko. <laughs> Pakita ko bag na ako sa mermaid. Dali. Naagtil sa mermaid ay na day. Hangad. Tanawa, tanawa sa lingkuranan. Hangad sa lingkuranan ba? Naagtil sa mermaid na ah. Tikol-tikol. Tikol-tikol ason. Alag mermaid be. Tanaw na to ning katawa ba be? Hala? Mermaid. Ni keso sa mermaid ana na makalangoy. Kay napi ang hawak. Di nakalihok.